Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay talagang bidang-bida ang interview kay Kuya Ruel. Ito ay interview din ng isang vlogger sa kanya. At sa interview na to ay talagang pinag-usapan nila kung gaano kinilig si Kuya Ruel sa nangyari na pag-amin ni Miss Rachel sa kanya at sinabihan siya na mahal daw siya nito. Grabe at kilig na kilig daw si Kuya Ruel. at hanggang ngayon ay nasa isip niya pa rin daw ang mga pangyayari. Music ni Kuya Rowell ang pangyayari at mga sinabi ni Miss Rachel nung araw na yun. Yun ay noong sinabihan siya ni Miss Rachel na mahal ko po si Ruel. Pagtapos naman ito ay napag-usapan din nila kung gano'n nangaka-excited si Kuya Rowell sa nalalapit na pag-uwi nila sa Mindanao. grabe na inipan din daw ni Kuya Rowell ang mga mangyayari at plano nito doon. Oh Angel, angel, baby, angel Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of man? Dito ay malalaman din natin ang mga saluobin ni Kuya Ruel tungkol sa pagpasok ng karakter ni Dr. Love bilang kontrabida sa love team nila ni Miss Rachel. Grabe at talagang kinikilig din dito si Kuya Rowell sapagkat paulit-ulit nilang binabalikan ang pinaka-highlight ng kwento o serye kung saan sinabihan ni Miss Rachel si Dr. Love na mahal ko po si Roel. Sige na! Magsalita ka na! Para mapanood nila yung mga sinasabi mo. Mahal ko si Roel. Bakit ba ako'y laging Bro, sundan mo bro, sundan mo, sundan mo, mo. Ano yung sabi mo kanina? Ulitin mo. ulitin mo, ulitin mo yung sinabi mo kanina Mahal kita Bakit ba ako'y laging ganito? Pakaramdam mo, ano yung naramdam mo nung bigla-bigla magsalita si Rachel? Yung... Hindi ko yun expect kasi nga, ano, hindi lang talaga siyang makapagbitaw ng mga gano'ng salita mm. sa, uh, sa dinami-rami ng tao mm. So ayun, nabigla ako kaya nga, bi bigla ko siyang kinuha and then pumunta kami sa medyo walang tao and tinanong ko kung talagang ano yun a a a a Pero siguro nagawa niya yun kasi nga sobrang inis na niya, sobrang galit dahil sa nangyari sa harap-harapan na talagang yung mga salitang hindi maganda Mm, hindi pa. Ayun pani Dr. Love na humingi ng sorry o kaya ano, yung mga mm. nasak nagsalit na salita niya. So ayun siguro na ano, nainis siya kay Dr. Love. Mm. Pero yung yung inis niya is yung ano pa rin. Mabait pa rin no. Mabait. Big sabihin, sa tingin mo katulad ng kape, katulad nito. Sulit ba yung pagmamahal? Sulit na sulit kasi sa kape nila dito sobrang tapang yung kaya ng hypoglycemia kenapa nireysel yung katagang yung ano I love you. Mahal ko po si Roel. Lahat-lahat kami nagulat na bigla. Kasi kilala natin si Rachel, tahimik. Tahimik yun. Mm -hmm. Pero sa ganung way, bro, ano, uh, tawag dito pares, pa, swerte siya sa'yo, swerte ka rin sa kanya. kung baga, pares yung pinaglaban eh. Mm -hmm. no? Pero yun nga, di pa rin dapat, uh, ano, aning uh, natin, ano po. Kasi ito si Dodong, mga kalinga, ay uh, edukado po ito. At yung mga sinabi niya na maghihintay siya. No? Yun po ang alin natin. Huwag mga kalingap mag-isip ng kung ano-ano. Pero yun, pasalamat pa rin tayo dong, no? Dahil support pa rin silang lahat sa inyo. Know, oh, ano? So, abangan nyo po kung yung mga susunod. Dito sa vlog na to, sa video to, hindi ko pa sasabihin yung mga uh, nagdaanan. Ano? Oo, yun lang muna yung mga pag-amin na yun. Tatap how? Mm -hmm. Kinilig ka din dong dong. Pag uwi mo dong, anong naramdaman mo? Maganda ba ang tulog mo dong? Sobra. Hmm? Ano pa? Uh, ay hindi ako makapaniwala. Talagang natulala akong mga 3 seconds. <tinyo> Oo, Natalo mo ako, 2 oh. seconds lang sa akin. Two no? sa akin, 3 bro. bro. Natulala <tinyo> ako, hindi. Pagkatapos ko na tulala, kumain na ako. So oh. ayun, nagpahinga na ako na tulog. And sobrang ganda ng gising ko. Oh. And naalala ko pa din yung sinabi niya. Hanggang sa ngayon talaga... Minsan hey, ba napapaginipan na mo siya, no? <laughs> <laughs> naalala mo na? Oo, naalala ko ngayon. <laughs> <laughs> uh, ano nga yung sinabi niya Rachel, no? Eh, hey, Doktor Love? Mahal ko po si Roel. <laughs> Grabe. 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 Pero bro, anis ano lang ah. Ah, uh, anis lang. Nap na pa misa na mapag-inip ng selection. Si Oo. Oh, Totoo lang. Walang biro yan. Walang biro. Siguro mga third time na. So, sobrang iniisip siguro ganyan. Hindi naman siya sa deny ko. Talagang nangyari 'yon. And first na panaginipan ko siya is chiner ko, chiner ko, sa kanya mm. Pagka umaga noon. Kasi talagang hindi ako mapakali. Kasi nga uh, maganda yung ano, maganda yung panaginip na yun. Uh, Ando andun na kami sa bahay. Sa malalag? Oo, nakikita-kita na kami ng mga pamilya ko. Tapos, ayun, sobrang saya. And then, doon, doon ko nakikita yung totoo galing ni Rachel. Talagang mabait siya ngayon. Talagang sobrang bait niya. Hmm. Masikaso, kahit na sa ibang bahay siya. yung isa sa ano natin di ba sa lahat ng lalaki yung parang ano natin na isa sa mga hinahanap natin katangi oh. ng babae yung maasaga sa kanya talaga. talaga. No? Kaya sinabi ko sa kanya, sinare ko sa kanya yung panaginip ko, sabi naman niya, laga, opposite kaya eh. yan yung mga panaginip. Sabi ko, hindi naman yan mangyari kasi, mm -hmm. ano lang yan, pani, pani, ano lang yan, ah, uh, bali, ah, uh, kung gusto mong maniwala, nasa sa'yo, walang mangyari. Pero nasa sa atin naman yung kapalaran natin, tayo yung humahawak sa ating oh. ano. So tayo yung gagawa din ng ating ano. So, sabi niya, opposite. Siguro hindi naman yung mangyayari kasi nga ano, uh, andiyan naman si Lord, diba? Ang mm -hmm. tayo. And then, pagka second time, ayun, medyo napaginipan ko naman siya. Ano naman yun? Apaka maratis, Ano naman yan? Wait lang, bigyan mo ako ng mga 1 minute. Kah kahit isang oras pa, walang para mauwi itong kape ko. Limutan uh, ko na yung ano. Ha? Huh? Yung pangalawa. Hindi, i -ano mo na lang sa akin. Uh, I-follow up na lang natin up. yun. I-chat ko na lang oh. Uh, basta, para may ma ko ang sa importante, kami. tatlong beses Tatlong ko. beses ko na napag -inip, napaginipan siya. Huh? Eh, kasama yung pamilya niya, di ba? Uh -huh. Hindi lang siya, hindi lang kami dalawa sa eksena na yun sa panaginip ko. Pati yung pamilya andun, supportive, ganyan. Meaning daw, sa amin naman kasi, kapag napaginipan, mo yung taong yon, yung taong yung nasa panaginip mo, iniisip ka. Iniisip ka. Oo, minsan okay. uh, kapag hindi tayo nakakatulog, oh. Okay. parang kibo tayo ng kibo, um, parang... Hindi ka mapakali. Oo, oh, oh. ibig sabihin nun may... May nag-iisip sa'yo. Oo. Oh, oh. Ayos. Yes. <laughs> iniisip ka. <laughs> At ayun mo ba? <laughs> si Rachel yung nag, uh, ano, yung iniisip ka. Hindi, hindi, naman, uh, naman tayo assume. Siguro no, ano. Oo. Uh -huh. uh -huh. ah, ano lang. Pero kung malama mo siya, siyempre, di ba? <laughs> <laughs> ano mo yun, bro? Okay. <laughs> Kapay <Kafe> na tayo. <laughs> Ayaw. Sige, bro. Ihirup ka. mo Ayaw. Ayaw, bro. bro. Ayaw, po. Mga kanilang. na. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Lofty. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!